Hello mga kachow. Uh, this morning we will go and uh, revisit our farm in Nagcarlan, no? Kasi uh, pinapatituluhan na natin yon and uh, our broker called us, yung nag-aasikaso ng papel. Kailangan daw pumunta doon, magpapapicture with the D E N R uh, people, you know. So, yun ang gagawin natin. It's seven thirty in the morning. Samahan niyo ako. Tingnan natin kung ano itsura ng farm after ilang years namin nabili. Let's go! Okay, so dito na tayo ngayon sa parking. Parking ng farm. Andun yung farm. Ayun, malapit. Mga five minute walk away from here. So, nihintay ko na lang yung mga taga D E N R, saka si Kuya Mio. Tapos, uh, punta na tayo dun sa farm. So, samahan niyo ako ha. So, time check, ten o'clock A M. Wala pa rin yung mga taga D E N R. Anyway, pa, tumawag na yung broker natin, paparating na daw sila. Sinundo na daw yung mga taga D E N R. So, hopefully, dumating na agad sila. So, hintay pa tayo ng konti. Pagdating na pagdating nila, lakad na tayo papuntang farm. So, nandito na tayo ngayon sa loob mismo ng farm. Tingnan natin yung mga sili. Harvest tayo yung sili. Masarap ang sili dito. Sobrang anghang at saka hindi siya mapait. Meron siyang flavor. Ito.
Na, kakunti na bunga eh.
Nagbunga pa. Nagbunga na. Oh. Ayan. Ayan. So, harvest tayo ngayon na Kuya Mio dito. Ito, ito. Ito, yung mga saging lumalaki na.
Itong pechay eh.
Wala lang sa... Ah, may pechay sana.
Ano yun?
Ayun, may pechay din.
Ipaglilipat ko sana, kaso nag-init.
Ay.
Nagkabutas-butas na.
Ah, sayang no. Ayun, ganda yung pechay, sayang. Nagbutas-butas na nga, oh. Ah, pechay sana, oh. Nasaan yung mga maliliit na kalamansi?
Ito pa lang po yun.
Ito, maliit lang.
Bago pa lang sila oh.
Ito, may kalamansi. Eh, maliliit pa talaga. Pero meron <laughs> na mga mangilan-ngilang bunga.
May paisa-isa pa ano-anong bunga oh.
Mangilan-ngilang bunga. Kalamansi. Ito yung sili. Ayan, kumuha si Kuya Mio ng...
Kasi ko na po itong sili.
Sige, Kuya Mio, pakipitas. Ito, kumuha si Kuya Mio ng silungan, no, parang kubo dito. Para pag naulan, ayan, may konting buko. Yan. Maliliit pa yung punya, punla eh. Mga ano pa daw to, two to three years. Ganun. So, dali na lang, tiyaga-tiyaga.
Ayun. Pakuha rin tayong buko. Ayan, so Kuya Mio. Para tayo may pang chili sauce or pang sili.
Hmm.
Ang pula ng sili dito, ang ganda. Ang sarap ng sili talaga dito.
Malalaki ang sili, no?
Maanghang at saka masarap talaga. Eh, hindi pa pa, eh, may lasa siya, ma, ano, masarap.
Oo.
Ayan si Kuya Mio.
Hinog na.
O kaya nga eh. So yun na nga, no? Ah, tanggal muna tayo ng mask. Ah, wala nang tao. Tapos na tayo magpicturan with the D E N R. Magpapapitas lang ako kay Kuya Mio ng sili natin, pang chili. Tsaka mamaya-maya, papa, ano tayo ng buko para may pang buko juice tayo sa bahay. Ah, sa ngayon, ito, ito yung ginawa ni Kuya Mio, waiting shed natin. Ayan. Para pag umuulan, may silungan. Kasi laging umuulan dito. Katulad ngayon, madilim na naman, no? So may upuan, may shade. At saka, yun na. Sa hopefully, malumabas na yung ating uh, titulo. At maraming maraming salamat sa pagsama sa akin. After ilang minutes, babalik na ako ng Biñan. At uh, don't forget to subscribe and uh, click the notification bell pala, no? Uh, para makita nyo at mapanood yung iba nating videos. Maraming maraming salamat sa inyo. Uh, ingat kayo, stay safe. Ciao!
Fly so high, I'm hypnotized.